Tira, tira. Oh, ang laki ano. Ang laki. <laughs> Dali siya. Laki. <laughs> Laki oh. Oh.
Ay, ano mo na.
Guys, oh, <laughs> laki. Wala pa daw.
Oh, isuot mo.
Ano, ano. Oh, yan oh. Oh. Ang laki oh. Oh, pumuputag pa oh. <laughs> Magandang hapon. Nandito kami sa ilog ng kumpare ko, magdadala. Yan, walang ginagawa. Kaya magdadala po kami. Yan, dito po kami. Yan. Nakalusong na siya. Yan pare, yan, yan. Takbo, takbo. Hagis mo, hagis. Ha? Janitor ba? Tumatakbo pa si pare. <laughs> Marami po isdang gano'n eh. Wala kayang nasilo. Meron, meron. Ay, naiwan yung lalagyan pare.
Ha?
Naiwan. <laughs> Tayo doon. Naiwan pa yung lalagyan.
Kaya pala yan.
<laughs> Ayan, oh, meron oh, meron na. Saan? Tilapia oh. Ayun oh, ayun. Yan po, dalawang piraso. Yan. Baka meron dyan. May huli. Eh, huli agad ano. Ala, meron pa yata. Ha? Oo nga, ano, dalawang janitor oh, laki. Ayan po, laki ng nasa kulob ng dala oh. Nagwawala pa oh. Laki oh. Dalawang malaki po ang nasa kuloban. Ayan.
Ay, muba ka.
Parang hito ah. Ayan po, tatlong nahuli oh. Ayan oh. Buhay na buhay oh. Malalim. Sakali ano. Sakaling may magwawala dyan. May silver sana kaya tilapia ang malapad. Yan. Gandang bilog ngayon ah. <laughs> Ha?
Masab.
Ah, sabit. Oo, ano. Ayun, ano, tanggal pare. Tanggal sabit. Ayan, dito po kami sa hinukay ng bako. Ano? Ano lagay?
Ano naman?
Wala.
Ano ito?
Janitor na naman. Ano po, janitor.
<laughs>
Ang tao sa dito.
Yan, lilipat po kami ron sa kabila.
Umahon kami dito.
Ah.
Tapos si Kuya naman, kami dala ng pangilaw eh.
Yun, ingat-ingat tayo dito. May alaga. Kikiram po kami sa Mituana. Diyan, diyan, diyan pare. Ingat-ingat po tayo, masukal. Oo nga, ano. Saan? Ah.
Sabat na.
Ababa pala.
Grabe, ano dito?
Saan? Ayun, pare, may nakakulong. Nakita na. May huli yan. May huli.
Ay, laki ng tilapia pare.
Ha?
Laki ng tilapia.
Malaki.
Laki, laki. Laki sa loob.
Nga na, nakita ko nasa kulob eh. Saan?
Daming laman.
Marami laman?
Oo.
May marami pa naman laman, oh.
Yung tilapia, malaki. Teka lang. Daming tilapia, oh.
Dami. Eh.
May malaki muna nahuli.
Ayan, di po ako makapagpangapa at hawak ko po yung ating camera. Ayan, marami marami pong laman, oh.
May malaking tilapia. Dito na, dito na.
Yan pare, huwag na sana makalusot, ano?
Eh, puro janitor naman dito.
Ha? May janitor. Importante, meron pare itong nahuling tilapia.
Meron yung tilapia, malaki.
Malaki. Eh, pare, ito. Ayun, oh.
Ha?
Andito, oh.
Saan?
Andyan, andyan, andyan.
Teka lang, aning.
Lumabo eh.
Baka nakaangat dito eh.
Ha?
Baka nakaangat.
Pare ko. Sakit ah.
Puro janitor naman dito.
Andyan, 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 andyan.
Oh.
Tira ka, tira. Oh, ang laki ano. Ang laki. <laughs> Dali siya. Laki. <laughs> Laki oh. Oh.
Ay, ano mo na.
Guys, oh. <laughs> Laki. Wala pa daw.
Oh, isuot mo.
Ano, pare. Oh, yan oh. Oh. Ang laki oh. Oh, pumuputag pa oh. <laughs>
Nahuli.
Yan pa oh. <laughs> Ayun oh. Naka. Ayun, wala pa.
Putang ina, nakawala.
Nakawala pa.
Oo, lumabas.
Sayang naman. Ha?
Lumabas.
Lumabas.
Oo.
Sayang, nakawala pa isa. Natapakan ko pa oh, yung tilapia oh. Arroyo ano? Arroyo. Ayan pa oh. Marami rin po kami nakakuhang janitor. Yung tilapia. Nakawala pa. Yun, oh. <laughs> Ay, meron sumabit ano? Ano, arroyo na naman. Ayun, may sumabit pa. <laughs> Ayan, pang-apat. Dapat po nakakalima na sana kami. Ayan, pang-apat, nakawala po isa. Ha? Ayan, arroyo.
Sakit ng palanas. Ah, malalim ba? Sige, dito na lang ako. Hindi nga, malalim ba? Marami isda. Marami raw pong isda. Ayan, nako, sakit ng ano, makatapak po ng palanas, matitigas. Ayan po, gurami po sa tilapia. Saka janitor ang sumabit sa dala, oh. Oh, ng tilapia yung gurami, malapad na rin ah.
Hmm?
Yung gurami, malapad na rin.
Wala, maliit pa.
Oh, maliit lang ah. Ayan oh. Ang galing eh. Ayan oh. Ho, yeah. Ayan oh, laki oh. <laughs> Ayan, may hansel pa, saka janitor.
May hansel pa.
Ayan, huli, hilo yung tila, yung gurami oh. Hinigaw ba? Ayun tila, ano? Lapad ng gurami oh. Huli mo na yan. <laughs> Ayan, ganda ng bilog. Nahuli sana. Oh. Ayan, meron daw. Ayan, janitor. Oh. Janitor na malaki. Ito mo rito para sa ano. May kumakain ng mga maliliit na tilapia. Ayun oh, ayun oh, nagbugaw doon oh. Doon oh. Ayun oh. Gumuguhit doon sa kabila. Ha, meron?
Ikot-ikot lang isda na yan.
Ayun mo, dalawang gurami oh, sumabit.
Aray.
Oo.
Tayo na naman. Marami ka.
<laughs>
Iwa.
Tanggalin na, tapon mo na. Maliit. Dami sumabit pala oh. Janitor. Oh. Tanggal mo sa taas. Lalaki po ng janitor na sumabit oh. <laughs> Laki. Hmm?
Bulabog dito.
Hmm.
Bulabog mamaya uli yan.
Kaya nga eh. Ayan po, laki oh. <laughs> Ayan, the best, laki. Tapon mo rin sa taas, doon, sa gabi ron.
Ito, malalim pa na tao.
Ito, alam mo yan, nagpasta ba yan? Yung nagisa mo na yan? Sige, pababay mo muna yung dala. Ano? Pare, palagay mo meron. Ha?
Walang nagawa.
Uy! Uy! Ayun, laki oh. Oh, laki ng janitor po mga kaibigan.
Hindi talaga pwede ito sa ano, sa malalim.
Hmm.
Nakakatakbo.
Nag-blurred pa.
Sakali yan pare. Baka sakaling meron. Po, kanduli oh. Oh, laki ng kanduli oh. <laughs> Ayan, pinakawala niya po. Hindi pa kumakain ng mga ganun isda. Ayan. <laughs> Muntik ka nang matumbay ah. Ha? Nakapatakbo pa yung kumpare ko. Kahagis lang dala. Ah, sakali baka meron na yan. Yan, ito pa lang yung huli namin oh. Oh, lapad oh. Oh, yan yung huli namin oh. Ha? Janitor na naman. <laughs> Dala sa na. Janitor na naman po, oh, laki. Ayan. Ah, gurame, yan ah. Kunin mo na yung gurame, sayang. Sayang yung gurame. Pang ano rin yan. Ayan, malapad na rin oh. Oh. Ayan oh. Sayang po yung gurame oh. Ayan. Eh, sumabit na, putol yung ulo. Ayan. Ayan po, nagwawala pa oh. Laki. <laughs> Oh. Laki, sumabit sa dala oh. Marami na po yan. Ganyan kalalaki oh. Yan po, oh. Ganyan kalalaki oh. Yeah, may fountain pa oh. Oh, may fountain pa. Putas po yan, nagpapatubig sila sa may sili, sa kalamansiyan. Yan. Kakapay mo pare. Ha? Dadadaan? Babaw ba yan? Babaw lang. Ano, may sumabit, ala. Ala, kahoy, sumabit. Yan, pabalik na po kami, pauwi na. Tinetesting lang po namin dito kung makakahuli. Yan, may nahuli naman po kami pang ulam. Yan, nabutan na po kami ng ano, padilim na po. Medyo madilim na. Palagay mo pre. May sumabit. Uy! Puro bato ang tumabit. Pare, takbo. Ayun na pare, takbo. Sige, takbo. Pare, takbo. Itsa mo, itsa mo agad. Itsa mo na, itsa mo na agad. <laughs> Hindi yata naabutan. Dami po isda sa gilid. Kaya nga eh. Ayan po, hindi inabutan. Whew.
Ito kasi nakita ko yung kapal.
Andiyan.
Kaya hindi rin labutan.
Diyan. Nako. Hindi sumabit sana sa dala. Ayun, meron pare. Eh, meron na, ayun oh.
Kaya lang yung kanina makapal.
Meron. Ah, ayun oh.
Laki ng butas, oh.
Ayun oh. Oh, makaw.
Laki ng butas.
Oh. Ayun, meron naman pong sumabit sa dala oh.
May butas na naman.
Ha?
May butas na sa may dala. Wala pa.
Diyan, diyan, nandyan. Ayun oh. Ayun oh, kaya sa rin oh. <laughs> Ayun oh. Ay, isa naman. <laughs> Napagod si pare, kakabol ah. Ayan po ah. Ayan oh. Oh.
Ano, saka bote, ayan, ano.
Ayan oh.
Naku po, sakit sa kanan nito.
Ayan po ah. <laughs> Sa ano? Nasa agos yung isda eh. Ayan mo dyan. Ha? Nandiyan sa agos lang eh. May huli sana. Ayan pare, may ba? Ayun oh. Ayun oh. Kita ko na. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Nasa agos lang pare oh. <laughs> Ano? Lapad, lapad na rin ah. One, isa. Oh.
Ayan, ayan, oh, malaki, ayan, oh.
Ah. Yan pare, magandang ano, bibingitan ako sa linggo yan. Sa linggo, may bibingit ako rito pare. Tara ba? Ayun oh, pare kapal oh.
Ayun ah, sa gilid, lalaki. Yung mga ano.
Tara pare, tara na. Ha?
Ha?
Tara na.
Tara ba?
Okay. Ayun oh, oh. <laughs> Hindi naman nasira ulit ah. <laughs> Pangat no. Ayun, maraming maraming salamat. Ganito lang po tayong ating vlog. Ayan, pa-share naman ng aming video. Salamat po.